Draymond Green mainit na naman ang ulo, Ja Morant sumali sa gulo kahit injured rookie ng Golden State Warriors Duguan. Golden State Warriors versus Memphis Grizzlies. Tila naging three-point contest ang laban dahil umulan ng three-pointer shots mula sa dalawang team. Apat na sunod na tres agad ang napasok ng home team at dalawa doon ay galing kay Stephen Curry. Sa first quarter pa lamang ay may attempt ng 17 3 points at pito diyan ay galing sa Memphis Grizzlies. 8 points for Stephen Curry at 11 points naman kay Jonathan Kuminga. Leading scorer naman ng Grizzlies ang rookie nilang si GG Jackson na for the last 5 games ay nag-average ng 23 points per game. 33-32 end of first quarter lamang ang Golden State Warriors ng 1 point. Kakasimula pa lang ng second quarter duguan, kaagad ang rookie ng Golden State Warriors na si Brandin Podziemski matapos ng hindi sadyang masapak sa may bibig. Wala naman itinawag ang mga officials kaya naman galit na galit si Steve Kerr. Santi Aldama ng Grizzlies nagpakawala ng anim ng three-pointers na magkakasunod, kaya hindi magawang matambakan ng Golden State Warriors ang visiting team. Nag-init naman ang ulo ni Draymond Green. Nagkapisikalan si Aldama at Green sa loob ng paint at tila hindi nagustuhan ni Green ang pagsiko ng Memphis Grizzlies player at hinablot ito sa kanyang jersey. Umalma naman ang coach ng Memphis na si Taylor Jenkins at tumawag ng timeout. Dito na nagkagulo ang dalawang kupunan nang sumali si Draymond Green at sumawsaw pa si Desmond Bane. Hindi na rin nakapagpigil si Ja Morant at sumali na rin ito. Tinulak nito si Draymond at nadamay pa ang kanilang coach na natumba. Parehas na technical foul si Draymond Green at Desmond Bane. Hindi naman lumaki pa ang gulo at nagkabati rin ang dalawa. Nagpaulan naman ng tres si Aldama. Pero last 2 minutes ng first half nag 10-0 run naman ang Golden State Warriors. Leading scorer ng Warriors si Jonathan Kuminga with 18 points. Lakas naman ng trip ni Draymond Green at tila nang aasar pa sa mga kalaban. Opening the third quarter, nagpakalawa agad ng tres si Stephen Curry. Nakapagtala ng bagong record ang greatest shooter matapos makagawa ng 303-point field goals ngayong season. Limang beses niya na ito nagawa sa kanyang career. Ang laki ng problema ng Memphis Grizzlies matapos lumubo ang kalamangan dahil sa 22 unanswered points na ginawa ng Golden State Warriors at dito napako na sa 58 ang kanilang score.
Tuloy naman sa pang-aasar ang ginagawa ni Draymond Green at naglabas pa ito ng dila. Lagpas 20 points na ang lead ng Warriors sa Grizzlies. Ang injured na si Ja Morant natulala na lang sa bench dahil walang magawa habang pinapanood na tinatambakan ng Warriors ang kaniyang team. Uminit naman si Klay Thompson at nagpakawala ito ng sunod-sunod na tres. Hindi naman makaabante ang Grizzlies at nahihirapan ng habulin ang double digits lead ng Warriors. Fourth quarter, napakakali na ng lead ng Warriors at nagpahinga na si Steph Curry at Draymond Green. Sa huli, panalo pa din ang Golden State Warriors. 14 points para kay Stephen Curry. Parehas may 20 points si Jonathan Kuminga at Klay Thompson. Double-double naman para kay Draymond Green.